Ito yung customer dumating. Taga Antipolo to. Taxi. Yan ang problema, palyado. Wala siyang nginig, tinan mo. Walang siyang nginig kasi di naka-aircon. Pero ramdam mo sa tambutso na puputok-putok. Ngayon, ang troubleshoot na natin, dito muna tayo sa injector para malaman natin kung may problema yung coil. Eh, wala, di pa natin binaklas yun. Di pa nabaklas. Para wala tayong gagalawin, kung wala tayong tools, dito muna tayo. May lock lang yan, oh. Ito, walang reaction. Kita mo, walang reaction. Di nanginginig. Ibig sabihin, ito duda na natin. Pero titingnan natin yung iba. Oh, kita iba nanginginig, oh. Oh, nag-iba yung andar. Ibig sabihin, nagre-react. Yan, oh. Dito, oh, nagre-react naman siya. Pagdating dito, nagre-react din. Pag, ngayon, babalik tayo dito sa number 1. Wala talaga siyang reaction, no? Wala siyang reaction. Doon tayo magbabaklas. Titingnan natin to. Yan, titingnan natin kung may kuryente siya lumalabas. Pag walang kuryente lumalabas, posible pundi. Eh, kung may, ano, titingnan natin, pundi or may putol na wire, check natin yung wire. Yan, titingnan natin. Ganun lang simple. Ibig sabihin, wala siyang kuryente, walang lumalabas na kuryente, oh. Walang lumalabas na kuryente, posibleng pundi. Yan, oh, wala. Yan, pundi. Ngayon, para sigurado natin kung pundi siya, ilipat natin dito. Tanggalin natin itong isa. Pagpalitin natin. Para confirm natin kung pundi talaga or wiring. Yan, titingnan natin kasi wala siyang kuryente. Tapos i-check natin yung isa. Yan, i-check natin ito kung may kuryente. Mayroon, di ba? Mayroon. Tapos ito, wala. Ngayon, pagpalitin natin, ilagay natin pisto dito. Pagpalitin itong dalawa. Kung wiring siya or sa coil. Patay mo muna. Yan, pagpalitin lang natin itong coil. Malaman natin kung wiring or coil talaga. Yan, pipisilin mo lang to, idol, oh. Yan. Pipisilin mo lang to. Ito, pipisil mo. Yan. Pagpisil mo yan, oh, tanggal. Pisilin mo lang to. Yan. Tapos pagpalitin mo na. Yan, ilagay mo dyan. Dito naman ilagay. Para malaman natin kung sa coil or sa wiring. Okay, start.
Start.
Yan. Para malaman natin kung sa wiring siya or sa coil talaga. Ngayon, testingin natin dito. Testingin natin dito kung mag-react. Nagre-react. O, nagre-react siya. Dito wala. Ibig sabihin, coil ang problema. O, ganyan. At least, titingnan natin kung may kuryente. O, may kuryente na. Ibig sabihin, buo yung linya o yung wiring. Patay mo ulit. Coil ang problema. Yan. Okay, start.
Tatay! Wala rin. Yung mga ka-idol, nakabitan na natin to. I-check natin kasi nakabitan na natin. Oo. Ito yung kanina na pagpalit. Yan, buo na siya. Titingnan natin. Ganda oh. Ang ganda ng kuryente oh. Okay, init. Ha? Ang ganda na kuryente oh. Tawagan mo. Yan, okay na mga ka-idol. Okay na yan.
Ano kaya yung sa loob yun? Mainit na yun.
Yung?
Sa loob.
Palyado.
Ah, sa palyado.
Oo, dahil palyado siya, tingnan mo ngayon.
Wala na yan.
Oh, tingnan mo, subukan mo. Kasi mainit yung kambyo ni mga ka-idol. Uminit yun dahil palyado. Sabi pag palyado siya, mainit yung kambyo.
Ano pa unang ko sa inyo ng bukasan ko tayo na.
Wala na. Ito ba na mainit?
Oo, yun dyan.
Wala na oh. Hawakan mo. Hawakan mo. Wala, di na mainit.
Ito.
Ay di, mainit. Bakal talaga yan. Mainit yan.
Wala na.
Oo.
Yun na dyan. Lumalabas.
Kaya apakan mo.
Yung
Gasan mo, gasan.
Ah, maganda na.
Maganda na. Maganda na talaga. Sinipundi yung coil mo.
Burn.
Kaya gumagana siya. Okay, okay na. Ta, ayos mo na.